Back ulit mga isda, no? Uh, ulit, may maraming salamat sa lahat ng mga subscriber dyan na walang sawang sumusuport sa YouTube channel, no? So ngayon mga isda, atin naman pong ituturo kung paano nga ba mag uh, tapal ng uh, crates kagaya nito mga isda. Yan, tuturo po natin kung ano yung ating uh, gagamitin para hindi tumagas yung uh, tubig, no? So yan, uh, pakita po natin mga isda kung ano yung mga kailangan nating uh, gamitin. So ito mga isda. So gagamitin natin mga isda, ito yung mga uh, lumang tsinelas mga isda kung nakikita nyo. Tsinelas po ito. At ito yung uh, gagamitin natin mga isda para atin pong uh, pantapal dito sa butas. May butas kasi ito mga isda, yan nakikita nyo. Yan, ito yung uh, gagamitin natin para matapalan talaga yung uh, tagas, no, para hindi tatagas yung tubig. So gawin po natin mga isda ito po, no? Nagcutting na po tayo na maliit. Kailangan na natin mga isda na bilugin. O pabilog lang yung paggawa natin. O parang gagawa tayo ng maliit na gulong. Yan lang mga isda. Pag once na nakagawa ka na ng ganito mga isda, so i-try mo ipasok dito mga isda. Yan. Siyempre, mas maganda talaga yung mas malaki yung size. Pag papasok mo mga isda, dahil butas ito, i- i-post mo talaga ng malakas. Gaganyanin mo lang talaga mga isda ha. Kagaya niya mga isda, oh. Di ba? Pag nakaganyan na yan, dahil uh, goma yan, magkukompress yan dito sa gilid, so hindi natatagas yung tubig dito. So ito na yung kadugtong. Para mas madali mga isda, no? Dahil same, same lang yung uh, butas dito. So ito na yung gagawin natin guide. Para mas mabilis makagawa, no? Gaya nito mga isda, yan. Dito na yung gagawa natin. Para hindi na kayo magbibili pa na mga pampamadikit mga isda, kagaya ng mga uh, Vulcaseal at saka tawag dun, yung isa pa, yung panggamit din talaga. Ito kasi yung ginagamit ko mga isda, lalo na po pag crates yung ating uh, tapalan, no? O yung lagyan ng uh, lagyan yung mga butas para hindi tatagas yung mga tubig. So lima yung butas mga isda, kaya lima din yung uh, gawin natin. At ipakita talaga natin, no, kung tatagas nga ba yung tubig.
So, basta may mga butas lang mga isda na sa mga crates, basta hindi lang uh, biyak talaga yung tuan, yung crates nyo, kaya po talaga ang tapalan yan ng uh, goma. Goma po ito ng lumang sinilas mga isda, huwag yung sirain yung sinilas nyo para lang pantapal dito. So, ito lang, may kutsilyo kayo. Yan, tapos gagawa, gagawa lang kayo ng uh, parang gulong. Yan, apat, so kulang pa ng isa. So, gawa pa tayo ng isa. Basta pabilog lang yung mga butas mga isda, sobrang uh, dali lang talaga tapalan. Ulit no, maraming maraming salamat ulit ha, sa mga kaibigan natin na sumusuporta sa ating YouTube. Siyempre, yan. Maraming maraming salamat ulit ha. So ito na mga isda, nakagawa na po tayo ng apat. Ito yung nagawa natin, ah lima. Ito yung nagawa natin na lima mga isda. So try na po natin ipasok ito lahat sa mga butas. Oh. Kailangan mga isda, i-compress nyo talaga. Kinakailangan na uh, hindi, hindi siya maluwag. Yan mga isda, yan yung isa. Mahirap dito mga isda dahil nasa gilid po ito. Try, bawasan po natin ng kaunti. Ito. Uh, try natin dito maglabas sa uh, dito tayo, uh, dito natin padaanin mga isda. Uh, hindi, so bawasan natin ng kaunti. Uh, hindi nagkakasya. So, pag hindi magkasya, bawas na ng kaunti mga isda ha. So, bawasan natin ng kaunti. So try din naman natin ipasok. Mahirap kasi dito mga isda, oh, dahil sobrang uh, tigas. Tigas yung portion dito. Parang ayaw talaga. So, bawasan pa natin ng kaunti. Maganda kasi yung sobrang tawag dun, yung higpit mga isda, para mag ma-compress talaga yung ilalim. Pag once na ma-compress talaga yan mga isda, so wala talagang uh, tubig natatagas dyan. Gaya niya mga isda. Oh. So ito na isa.
So, shout out, shout out, ha? Shout out po sa lahat ating mga kaibigan dyan. Shout out. Dito na naman sa uh, is, kabila tayo gagawa mga isda. Ito mga isda, oh, malaki yan, di ba? So kailangan i dito nyo talaga isisintro mga isda, tapos ipopost nyo dito. Ganyanin nyo lang mga isda. Tapos sabay twist nyo lang para tawag dun, para sobrang kapit talaga dun sa ilalim. Hindi nyo na kailangan bibili pa ng mga pampadikit mga isda. Ito yung sa loob na mga isda. So dalawa na lang yung uh, kulang. Siyempre mga isda, lagyan natin ng tubig para malaman talaga kung uh, tatagas ba ito o hindi. So yan mga isda, no? Pag nasa gitna yung mga pag-crack talaga mga isda, yan, mahirap po yan, no? Pag-crack kasi nga mas maganda talaga yung mga bilog lang yung ating uh, lalagyan. Pag nandito sa gitna talaga, pag masyadong malaki yung crack, kailangan talaga ng mga ang padikit talaga dyan mga isda. Pero pag once na mga bilog-bilog lang, kagaya ng mga crisp ng ganito, simple lang ito mga isda, walang gastos po ito. Dahil lumang tsinelas lang ang gagamitin. At yan, pwede na nating uh, pangtapal sa mga butas. Kailangan talaga mga isda na mahigpit yung pagka-twist o paglagay. Yan mga isda, no? Ito na mga isda, no? So natapos na po yung paglalagay natin. Yan, natapos na po. So dahil natapos na po mga isda, uh, kukuha muna ako ng tubig mga isda at lagyan natin ito para uh, makita nyo kung tatagas nga ba yung uh, tubig dito sa ating uh, nilagay na pang pantapal sa mga butas ng mga clip. So kuha muna ako ng tubig mga isda para mas maganda talaga. So yan, ah, dito. Yan, swerte natin mga isda dahil may nakuha po tayong uh, tawag ito, yung tabo. Ito yung, dito tayo kukuha ng tubig mga isda. So yan. Try po natin mga isda, walang cut-cut po ito ha.
So yan mga isda, oh. Kung nakikita nyo mga isda, yan oh. Yan yung at uh, kuhan talaga, yung uh, sobrang tibay ng ating nilagay na pang stopper para hindi uh, tatagas yung tubig sa ilalim. Kita niyo mga isda, oh. Walang tubig na tatagas talaga pag, uh, pag sinilas yung gagamitin nyo. At siyempre kailangan talaga na mahigpit yung kanyang pagka-twist. At siyempre makita din natin, no, yung uh, may rip top kasi tayo doon na isa. So uh, may butas ng kaunti mga isda, kaya lagyan natin din ng sinilas. So puntahan natin mga isda. So ito, ito yung uh, butas mga isda, kung nakikita nyo mga isda. Yan. Ito lang yung uh, tawag ito, yung ating uh, tapalan gamit ng ating tsinelas, dahil ito lang kasi yung uh, medyo may butas mga isda, kaya kailangan na natin ng tsinelas. So same that pa din sa ating uh, gagamitin doon sa kabila mga isda, pero ito mga isda, dahil mahaba yung uh, tubo nito, tubo kasi ito mga isda mahaba, kaya gagawa din tayo na mahaba para mas mahigpit talaga yung uh, tawag dun, yung compress niya. Kagaya nito mga isda, oh. Mahaba po ito pero dito pabilog. So gawin natin mga isda, ah, hindi pa makasya para medyo malaki pa to. Mga lumang sinilas lang yung gamitin nyo mga isda, para kakapit talaga sa tawag ito, yung sa mga crates. Mas maganda talaga mga isda yung uh, tawag ito, yung hindi matigas na sinilas, para mas mabilis talaga ipasok mga isda. Sobrang hait pala nito mga isda, no? Kaya baka matusok, baka makasamad po tayo. Putulan natin na kaunti. So, di na kailangan ng pupunta pa kayo ng tindahan para bibili ng mga pandikit mga isda.
Yan mga isda, napasok na po natin. Yan mga isda. Na, napasok na po natin. So yan, napasok na po natin yung tsinelas. Ito mga isda. Dito kasi mga isda, ah, ito kasi yung kadugtong niya, no? So dito, kaya pag tinapalan kaya natin doon para hindi tatagas niya yung tubig doon. Ito, yan, no? So yun lang mga isda, no? Uh, may maraming salamat ulit sa ating mga subscriber dyan na walang sawang sumusuport sa YouTube channel, no? Sa hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel, subscribe na po kayo at pindutin yung notification bell para update sa mga bagong video. So yun mga isda, no? Uh, ingat po tayo palagi at God bless us all mga kaisda. Shout out Don Don from Ola Tugbok. Shout out to my co-hobbyist. Shout out of student of Los Amigos. Shout out of Purok City the Boy.